Bali, 9 mm yung gamit natin ngayon. Trimming lang po yung ginagawa natin sa aso. Bali, naka-poodle fit na yan guys. Full trim na rin siya. Ayan. Bali sa ano to, Santa Barbara. Sa mga naghahanap ng home service na pet grooming dyan guys, PM nyo lang po ako. Tsaka hindi lang po ito, tulad ng sinasabi ko sa inyo, hindi lang po ito yung ating trabaho. Nag-i-stud service din po tayo. Ayun, ulitin ko na naman yung kanina na kliyente ko, nagtatanong kung kailan ba ang pag niregla yung kanyang aso, kailan niya daw dapat papasampahan. Paulit-ulit na lang, pero kailangan natin sagutin yan, guys. Siyempre, Frogman Makasta TV tayo, kaya nga gumawa tayo ng YouTube channel para yung iba makatulong tayo sa mga baguhan mag-aso. From day 1, kunwari Lunes, sabihin na lang natin January 1 siya nagregla. Ang stud nun, January 9. Yung pang 9 days niya ang first session. Ang second session naman, para sa akin, advice ko, doon ka sa pang 11 days niya. Kasi yung 10 days pahinga ng dam and sire. Bakit nagpahinga ng 24 hours yung lalaki? Para makapag-ipon pa ng similya. Ngayon, sa mga breeder na kagaya ko, nagpapa-stud service, hindi pareha-parehas yung kanilang diskarte. Meron naman yung 9, 10, at 11. Meron naman yung iba, 9, 11, tsaka 13. Pero ako, pag nag-i-stud service, dalawang session lang kami. Nag-i-start ng day 9 to day 11 yung second session namin. Oh. Okay, guys, alam nyo na, nakapulot nyo na naman ng panibagong aral itong ating vlog natin. Ayun, habang nagdudog grooming tayo. Ayun, thank you!